Plastic na bayong. Sa palagay mo, magkano presyo niyan, plastic na bayong? Siguro kung ikaw gagamit niyan, eh, ewan ko lang kung gagamit ka niyan. O kung ikaw ay bibili niyan, baka hindi ka rin bibili, no? Oo. At kung ikaw naman ay bibigyan niyan, baka hindi mo rin gamitin, no? Tingnan natin yung ano, yan ang presyo ng bayong na plastic na walang zipper. Bayong na plastic na walang zipper, yan ang presyo. Etong isa. Yan ang bayong na plastic na may zipper. O, isipin mo. Kaya sa buhay na ito, huwag mong nilalang-lang lang ang mga gamit o ang mga presyo. Baka yung iniisip mong hindi mahal, hindi mahalaga, hindi valuable, eh, mahal pala <laughs> yung presyo. Kaya ganun yun eh. So, meron tayong lesong natututunan eh. Huwag mong isipin sa tingin mo ay cheap lang. O, eh, hindi naman pala cheap. Kaya yan, oh. Kaya kung titingnan mo, no, para sa iyo siguro, plastic na bayong. Hindi mo siguro bibilin, no, o tatanggapin kapag bibigyan ka. O baka hindi mo gamitin. Pero ganito pala ang halaga. Ayun.